Hello guys. Si Pogi, ah, pinagalitan ko kanina. Ayan siya guys, nagtampo. Ayan. Kasi may kasalanan siyang ginawa. Eh, pinagalitan ko. Ayan. Yan yung itsura. Hmm. Ayan. Yan yung itsura niya pag pinagalitan mo. Ganyan yan. Hmm. Nagtampo. Yan. Kanina ko pa tinatawag eh. Ayaw. Hmm. Tampo siya talaga. Hmm. Yan. Hmm, hindi niya ako, kuwan, hindi niya ako uh, tinitignan. Yan, ganyan yan siya. Pag pinagalitan mo, ah, spoiled, spoiled kasi. Hmm. Nagtampo. Tapos guys, may ipakita akong pana yung uh, halaman dito. Okay. Ito guys. Itong halaman, maliit kasi yung kanya, yung ano yung tawag dito, yung yung puno niya ma kuan, maliit. Tapos yung dahon niya malaki, malapad, ayan. Kaya gumaganyan, parang parang hindi ba tuwid. Yung pangalan ng halaman eh ito, India, ano, sandali. Hindi maklaro. Ayan, ito yung pangalan ng halaman. Tapos, yung ginawa ko, naglagay ako ng itong kahoy, itong puno, yung sanga ba? Ayan. Para hindi ito mabali. E ngayon guys, ayan, nagdahon yung inilagay ko. Hmm, ayan. Nabuhay. Hmm? Nagkakwan. May dahon na siya, oh. Nagulat ako kanina. Ayan. Nabuhay yung kwan, yung puno na, ay yung sanga na inilagay ko. Yan. Yung problema ko, eh baka kung halimbawa may, may kwan na to sa baba, baka mamatay ito. Baka mamatay. Kaya palitan ko na lang. Ayan. Hmm, malaki na siya. Kasi sayang naman kung halimbawa hindi ko lagyan ng kahoy, itong sanga, eh mababali. So yun, nilagyan ko, eh nabuhay. <laughs> Ayan. Tapos eh, may ginawang mali si Pogi, eh, pinagalitan ko. Ayan pa rin. Mm, ganyan yan lang, ga-, ganyan siya. Kanina pa yan. Hmm? Asos. Hmm? Hmm? Say hello. Hello. Hmm? Baba, ayaw, suplado ah. Suplado ka ngayon ah. Hmm? Nagtampo. <laughs> Napagalitan kasi. Napagalitan. Hmm. Tapos yung ginagawa ko ngayon guys, eh, ito, nagluto ako ng kwan, giniling na baboy. Ayan. Para na to panghapunan mamaya. So, kasi kami lang dito ang dalawa, eh, may trabaho yung tatlo, eh, yun, ito yung palagi kong kwan, nagluluto, kaharap si Sus. Kung ano lang yung gawain dito. Yun. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Say bye. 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 Come on. Sus. Bye. What? Bye. Say bye. Bye. Ayaw talaga. <laughs> God bless.